Hello, best proposal! Yay!
Alexa Ilacad at K D Estrada or K D Lex, mga kaganapan nila sa kanilang Star Magical Prom twenty twenty-four.
Tonight. But right now, let's head on over to Magic Mirror.
Dumating ang K D Lex at naglalakad sa white carpet na napakaganda at gwapo.
Edward Barber, um, we saw the, the current tally of votes earlier. I'm not sure right now. Syempre, check nyo guys. Pero
Nakasuot si Alexa ng silver dress na animoy diwata ang dating, habang naka-dark blue with white inner clothes naman si K D.
we are seeing K D Estrada again, being the gentleman that he is. He was a celebrity housemate for P B B Community Season ten as the music.
Mula noong naging magka-love team ang dalawa at hanggang ngayon ay sila pa rin lagi ang magkasama tuwing Star Magical Prom taon-taon. Kamakailan lang nag-viral ang proposal ni K D kay Alexa na ipinagluto pa niya ito, binigyan ng flowers at may cute aso pa na na siyang may dala ng proposal letter. At naging yes naman ang sagot ni Alexa. At sa naganap na Star Magic Prom, nakuha ng K D Lex ang Best Proposal Awards. At itinanghal din silang Prom King and Queen. At hindi pa nagtapos sa dalawang awards ang nakuha nila, napili din sila bilang Close-Up Amazing Couple. At makikita naman ang ganda ng kanilang mga smile.
Thank you.
Of course, um, thank you so much to Close Up. Thank you for giving us the opportunity to have fresher breaths.
Thank you, Close Up. And bright smiles. You guys always
Hakot Awards ang K D Lex sa gabi ng Star Magical Prom at deserve naman nila iyon. Kaya makikita sa kanilang mga ngiti ang kasiyahan.
as well. They'll definitely have that all-day amazing fresh breath because of Close Up that has antibacterial zinc. And to prove
Kaya naman nagumpisa na ang kasiyahan sa party at talaga naman masaya ang K D Lex. Tudong ngiti ito habang may mga bumabati sa kanila.
Hello, best proposal!
Partner din ang K D Lex habang sumasayaw. Talaga namang super happy lang ang K D Lex kapag magkasama itong dalawang ito.
At may pabiro pang pinapalo ni Alexa si K D sa likod. Narito naman ang highlight sa kasuotan ni Alexa Ilacad, naglalakad sa hallway para sa kanyang photoshoot.
Look at me sometimes like all you want to do is run.